Natitiyak kong kasinungalingan ang sinasabi ng Onove. Ang kanyang katapatan kay Mitena ay hanggang kamatayan.
Bakit hindi natin itanong ang Akashic? Mantok! Tukman! Saan niyo itinago ang aklat?
Paumanhin mga Sang'gre. Ngunit ang bilin ni Nunong Imaw ay panatilihing lihim ang kinaroroonan nito.
Ngunit kailangan ng Akashic upang matunton ang aking mga kapatid. Aking kakausapin si Nunong Imaw.
Eh, hindi rin basta-basta magbubukas ang Akashic, Sang'gre Pirena. Sapagkat ang aklat ay nilagyan ni Nunong Imaw ng sumpa.
Ano?
Magbubukas lamang itong muli kapag nagkabuklod at nagkaisa na ang...
Sino? Sabihin mo sa amin.
Sino?
Mantok!
Sino?
Ang apat na bagong tagapangalaga ng mga brilyante.
Kayo iyon. Sapagkat sa takdang panahon, kayo ang magmamana ng mga brilyante. Flamarra, anak, balang araw, ikaw ang magmamana ng brilyante ng apoy. At ikaw, Adamus, ikaw ang nararapat na magmana ng brilyante ng tubig ni Alena. Tera, ikaw ang magmamana ng brilyante ng lupa ni Danaya.
Ngunit, sino ang tagapagmana ng brilyante ng hangin?
Sino po ang pang-apat na tagapangalaga?
Marahil ay si Nunong Imaw ang mamimili. Sapagkat siya ang may karunungan na magpasya.
Tanging ang brilyante ng hangin lamang ang makakapagpasya kung sino ang karapat-dapat na bagong tagapangalaga. At kung sino man ito, siya ang bubuo sa inyong apat.